Dahil po sa biglang taas ng maraming electric bill, biru-biruan na ang banta ngayon ni Judith o due date ng bayaran sa kuryente na posibleng magtuloy-tuloy hanggang sa Hunyo. Seryosong pinag-aaralan naman sa ilang probinsya ang installment na pagbabayad sa bill. E paano kaya sa Meralco? Nakatutok si Maki Pulido.
Wait for it.
Lumipat ka na ba?
Entry yan ni Hazel Lachica sa #MeralcoBillReveal. Eh kasi naman, ang karaniwang 11,000 pesos na Meralco bill, umabot na ng 16,000 ngayong buwan.
Akin, 1,742.
Ganito naman ang Meralco bill reveal ng mga magkakapitbahay na ito sa Quezon City.
Ito, 8,000. Ay, 800 lang pala. Pakitaan ng resibo kung magkano. Alam mo sa kanya, magkano resibo mo? Magtataka yung isa. Sasabihin, bakit sa akin dumuble?
At tanungan po kung saan kami kukuha.
Itinatago ng malakas na tawanan ang problema kay Judith o due date ng Meralco bill. Itinatago rin daw nito ang sama ng loob nila dahil sa mahal ng pagkain at iba pang bayarin. Saan pa naman sila kukuha ng pambayad kay Judith?
Si Judith talaga.
<laughs>
Hindi na Marites, Judith.
Ang pangamba ng Philippine Rural Electric Cooperatives Inc., baka hindi idaan sa tawanan ng mga taga-probinsya ang galit nila sa parating na taas singil sa kuryente. Sa survey ng grupo, 31 kooperatiba na ang nagsabing may taas singil sa kuryente. Pinakaapektado ang Region 6 o Western Visayas at Region 1 o Ilocos Region.
Distributor lang sila ng kuryente, taga-kolekta, taga-remit. Ang worry lang talaga namin is hindi maintindihan ng mga consumers.
May ilang electric cooperatives na pinag-aaralan na ang installment plan para sa mga hirap magbayad. Pero walang ganitong aasahan ang mga Meralco customers. Kailangan daw magbayad agad dahil sila mismo magbabayad sa mga supplier nila.
The electricity has been consumed. Ang sa amin kasi is postpaid eh. You consume first before customers pay.
Sa singilan ng kuryente nitong Mayo, tumaas ang transmission charge, taxes at iba pa. Pero pinakamabigat ang generation charge. Ito yung pinambili ng mga distributors tulad ng Meralco at electric cooperatives ng isusupply nilang kuryente. Noong Abril, mahal ang binili nilang kuryente sa Wholesale Electricity Spot Market o WESM. Sumipa ang presyo ng bentahan kasi may mga nasirang planta na nagdulot ng kakulangan ng supply sa panahong maraming gumagamit ng kuryente dahil sa sobrang init. 53% ang itinaas ng bentahan ng kuryente sa Visayas, 11% sa Luzon. Lahat ng ito ipapasa at babayaran ng mga consumer. Pero mukhang hindi pa matatapos nitong buwan ang taas singil. Pinayagan na ng Energy Regulatory Commission na makasingil ng 30% ang mga planta ng kuryente na nagbenta ng reserve power noong Marso. Sinuspindi noon ng ERC ang bayaran dahil mahal ang bentahan at makakaapekto ito sa generation charge. Humingi muna ang ERC ng paliwanag kung bakit ganon ang presyuhan. Sabi ng ERC, mararamdaman ito sa June electric bill pero kung magkano, hindi pa masabi ng ahensya.
Maliban dyan, sabi ng Meralco, kung magkaroon uli ng pagkukulang sa supply ng kuryente, maaaring may epekto rin sa isisingil nilang generation charge.
There is still going to be that pressure for prices, obviously, particularly in the spot market, to go up.
Para sa GMA Integrated News, Maki Pulido nakatutok, 24 Oras.